Welcome to my YouTube channel!
Good morning! Nagpalambot nga pala ako dito guys ng karneng baboy. Yan, lagyan natin to ng sibuyas, dahon ng laurel, isang kutsarang asin, paminta. Ayusin lang natin to guys para maluto siya ng maayos. Saka natin takpan. Hinaan natin guys yung apoy, konti lang.
Prepare ko naman to guys, tong ampalaya. Ayan, hiwain ko lang at tanggalin yung mga buto. Hiwain lang natin guys ng maninipis para hindi siya masyadong mapait at pigaan.
Ayan guys, na-slice ko na yung ampalaya. Apat na piraso to na maliliit. Tapos, lagyan natin ng asin. Ayan. Ganyan lang natin to guys. Tapos, set aside natin. Ayan. Nagkikrave ako guys sa kinilaw. Ayan, kaya gagawa din ako. Ayan, ito labanos, cucumber, sibuyas, kamatis, bawang, at saka paminta. Ayan. Dito ko nilalagay yung paminta ko para mabilis kumuha. Ayan, balatan natin tong radish. At saka mag-slice na rin ako nito. Unahin ko muna guys tong sibuyas. Kuhain lang natin to guys ng maliliit. Ayan. Ayan, pwede na to guys. Lagyan natin dito sa lagayan. Sunod naman tong kamatis. Tanggalin natin to. Ayan, kasi pangit. Tapos tatanggalin din natin guys yung buto para malinis. Ayan guys, nahugasan ko na din at tatanggalan ko na rin ang buto. Ayan, sakit sa mata ng sibuyas. Ayan, kung anong klaseng hiwa ng sibuyas, ganoon din ang gawin natin sa kamatis. Ayan. Ayan, sama natin to sa sibuyas. Ayan guys. Ayan. And then, ito namang pipino. Ayan, tanggalin natin to guys. Hugasan muna natin to. Ayan, hugasan ko na. Hiwain din natin ng ganito. Gusto ko pahaba. Ayan. Diretso na natin guys dito sa lagayan. Hmm.
Maliit kasi yung kusina ko guys. Masikip. Kaya nahihirapan ako. Ah, tapos na ako sa pipino. Ito namang labanos. Yan, balatan lang natin to guys. Hmm. Hindi na ano, luma na tong aking ano, radish. Yan, hindi na siya maganda. Yan. Yan guys. Sa dandahan lang talaga. Baka tayo masugatan. Yan. Yan guys, tapos na. Yan, ang gusto ko lang kasi talaga dito maganda oh. Kasi ayan. Mm. Maganda yung pagkagawa niya. Saka talagang manipis. Lagyan natin to guys sa ibang lagayan. Kasi pipigaan natin to sa asin para matanggal yung pait. Ayan. Ayan guys, tapos na. Lagyan natin to ng asin. Kunti lang. Ganyan lang natin to at saka iset aside din natin. Iset aside din natin to parang katulad sa ampalaya. Ayan. Check muna natin guys tong karneng baboy. Ayan. Pwede na to guys, malambot na. Tanggalin na natin. Ayan, lagyan natin dito sa lagayan. Meron din akong ibang maliliit guys. Isama na natin dyan. Tapos itong sabaw guys, iset aside muna natin to kasi sasalain ko pa to at itatabi ko to kasi magandang ano yan, panlagay sa sabaw. Tapos, lagyan natin tong grill pan. Yan, kasi i-grill natin to guys. Tatanggalin ko lang yung mga buto. Yan, mainit na mainit pa guys. Tanggalin lang natin yung buto. Tigas. Yan guys, tatanggalan ko na ng buto. I-grill na natin to. Pero lagyan mo natin konti na guys ng asin. Para tayo nag-ano din. Um, naglilechon kawali. Pero ano lang to siya guys. Parang nag-iihaw lang tayo. Hindi piniprito. Ayan. Maglagay tayo guys ng konting mantika para mabilis kasi tanghali na, gutom na kami. Ayan guys, mainit na. Lagyan natin to. Takpan natin kasi nagpuputukan. Magluluto din ako guys ng isang pirasong fish fillet. Uh, medyo frozen pa to guys. Nakalimutan ko kasi maglabas. Ayan. Konting asin lang guys at saka konting paminta. Uh, isa lang to kasi kakain ay matanda. Ayan, naglagay lang ako guys ng konting mantika. Ayan, maglagay muna tayo ng bawang guys.
Lagyan na rin natin guys itong isda. Isang piraso ng isda. Tapos dito naman tayo guys sa ampalaya. Piga na natin habang nagluluto tayo ng ano. Habang ginigrill ko yung pork at saka yung isda naman. Ayan. Kailangan pigain natin to, to, to para matanggal yung pait. Ayan guys, tapos ko ng pigaan at saka hugasan ko na rin. Nahugasan ko na din. Ayan, iset aside ko lang to guys at balik naman ako sa isda. Ayan. Baliktarin na natin. Dito naman pork guys, ay okay na to. Pwede na to. Tanggalin na natin to. Unahin ko muna to guys itong isda. Yung pork ay doon lang muna yan. Kasi madali ito maluto itong isda eh. Baka mag, ano siya, masunog. Lagyan din natin guys ito ng konting oyster sauce. Karat lang natin to. Lagyan ulit natin guys ng konting paminta. Saka konting sesame oil. Ayan, okay na to guys. Luto na to. Simpleng ano lang, fish fillet with oyster sauce. Garnish natin ng onion leeks.
Magluluto na rin ako guys ng ampalaya. Igisa natin tong sibuyas, bawang at saka giniling na baboy. Yan. Sama na rin natin guys tong isang buong Knorr pork cubes. Yan. Pagluto na guys, yung mga sangkap, lagay natin tong ampalaya.
Ayan, luto na guys yung ampalaya. Lagyan natin ng paminta. Lagyan na rin natin ng itlog. Ayan, pag ganyan na, pwede na natin haluin. Ayan, okay na to guys. Gawa naman ako guys ng sauce para sa dinakdakan. Ayan, lagyan tayo ng mayonnaise. Ayan, siguro mga apat na kutsara. Ayan. Ang gawin natin lima. Para hindi kulang. Lagyan natin ng Knorr liquid seasoning. Ayan. Kalamansi concentrated. Suka. Ayan, mix lang natin to guys. Ayan guys, set aside muna natin. Hiwain na natin tong pork. Ayan guys, nahiwa ko na. Ilagay natin tong mixture. Ayan. Lagyan natin ng bawang.
Paminta. Saka sibuyas. Mix natin guys. Yan guys, pwede nyo itong lagyan ng onion leeks, sili, o labuyo.
Tapos dito naman guys, pigaan na natin tong labanos.
Yan.
Ayan. Ganyan guys ang ginagawa ko, pinipiga ko ng todo para hindi siya mapait. Tapos hugasan. After mahugasan guys, ayan, ilagay na natin dito sa, ihalo natin dito guys sa hiniwa ko kanina at saka natin lagyan ng mga seasoning. Masarap din guys to lagyan ng fish sauce. Kaya lang yung fish sauce ko guys ay wala na. Ubos na din. Kaya ito, suka na lang. Ayan, lagyan ko na rin ng paminta, bawang. Ayan, may sibuyas na yan guys. At saka ano, konting asin. Ayan, nilagyan ko rin siya guys ng paminta. Pero yung paminta medyo buo-buo at saka puting asukal. Paghalu-haluin lang natin to guys. Hanggang sa okay na siya. At ito na nga, tapos na. Ayan, napakasarap niya guys. Malutong yung mga ano, lalo na yung cucumber. Ayan. Ito na guys, ang aming tanghalian, dinakdakan na baboy, ampalaya, at saka kinilaw. Thanks for watching. And God bless po.